Botthugz. Hindi ko alam kung paano sisimulan, basta't gusto ko lang ipahatid ang pag-ibig kong nais sa'yong ipabatid. Kahit ako'y tagilid para sa'yo, sana naman maging tapat ka na rin para sa akin ay masaktan pa ulit-ulitin ang mga mangyayari na di na pabor sa isa't isa. Hindi na rin ako nag-e-expect kasi alam ko naman na walang perfect, tangi ikaw lang siyang nakagamot ng mga sakit at kirot dito sa damdamin ko ngayong Hana. Pagpasensyahan mo na kung masyadong madrama na ngayong alam mo na ang takbo, pagulong nito papunta ng kwento, ng istorya, nang makilala kita, nasabi at nadama ang taglay mong ganda. Kung ikaw na talaga ang babaeng binigay ng katuparan sa pagmamahal sa lalaking bigo sa katotohanan. Pag-ibig na aking nilaan, sa iyo lang natagpuan. Ang tawag doon ay pagmamahal na dama, simple lang at natural. Kay tamis pagsaluhan, lula na may pagka-espesyal na kahit hindi ko aral ang pagmamahal, kayang matutunan ang tadhana na ito, sa'yo lang nakalaan. Pagkat mahal kita, kung pwede sana ika'y makasama, makapiling sa aking panalangin, aking pang-unawain, pangarapin. Kung pwede lang sana ika'y makasama. At kung alam mo lang kaya ang pag-ibig ko sa'yo, dala ko at laging nasa puso ko. Alam kong bawal ang magsigurado sa mundo nito'y sinikap ko sa'yo ang magtiwala. Kahit maraming bagay sa atin na sumisira sa ganyang sitwasyon, alam mo at alam ko na sinusubukan lang tayo ng tadhana na may kapal. Kaya't ngayon ito pa rin matatag na samahan at walang nagkulang sa awitin na ito. Alam kong marami na akong nagawa dito sa rap na sumarap kasi hindi ko mapaliwanag sa iba kung gaano kakakaiba ang pag-ibig ko sa'yo sa pagkakataon na to naramdaman ko na. Kaya pagpasensyahan mo na, ulitin kong mahaba na ang aking nasadula para sa'yo. Pagbigyan mo na ako ang nais na hiling na sa puso't mapasa akin yang katulad mo. Ewan ko lang kung mababasa pa ng iyong mga mata na nais kong ipatawid. Kung nauna lang ako, ewan ko, kita mo naman ngayong pangalawa lang dahil ikaw lang ang babaeng minahal. Sa ganito ay iabot pa sa kasal at kung sakali pang tatagal, sana'y hindi na matapos pa ang iyong pagmamahal. May nagsabi sa akin na mahal ako, pero sa'yo ko lang naramdaman ang pagmamahal na ito. Pagkat Mahal kita, kung pwede sana ika'y makasama, makapiling sa aking panalangin, aking pangunawain, pangarapin. Kung pwede lang sana ika'y ang kasama. At kung alam mo lang kaya ang pag-ibig ko sa'yo, dala ko at laging nasa puso ko. Pagkat mahal kita, kung pwede sana ika'y makasama, makapiling sa aking panalangin, aking pangunawain at pangarapin.